Daddy Vince, pumunta ng Amerika para makita si Baby Tallie? Matatandaang nagkaroon ng hidwaan si na Daddy Vince at ang pamilya Lumbre ilang linggo na ang nakalipas. Naglabas ng hinaing si Daddy Vince dahil matagal na itong hindi nakasama si Baby Tallie. Di naman nakapigil ang ina ni Tanch at rumesbak ito. Maraming masasakit na salita ang natanggap ni Daddy Vince at ang masaklap pa ay sperm donor na lang ang tingin nito sa kanya. Binawala na din itong mag-video kasama si Baby Tallie at inakusahang ginagamit lamang ang anak para sumikat at magkaroon ng maraming followers. Kung mapapansin natin sa mga video si Daddy Vince kamakailan ay hindi na rin nakikita si Baby Amara. Di na rin maiwasang magtanong ang mga fans kung nakakasama pa nito si Baby Amara dahil filtered na ang mga ibinabahagi ni Daddy Vince. At sa latest video ni Daddy Vince ay nasa Amerika ito kasama si Mama Tess. Posible nga kayang kinausap nila ang pamilya Lumbre at makipag-ayos? Kung kailangang ibaba ang pride para sa kapakanan ni Baby Tallie ay tunay ngang mapalad ito. Dahil handa itong ipaglaban ni Daddy Vince at hindi susukuan. Halatang nag-iingat si Daddy Vince sa kanyang mga uploads at hindi na nagbahagi ng detalye ng kanilang ganap sa Amerika. Dalangin ng mga fans na maging okay na ang pamilya Hizon at pamilya Lumbre at maibalik na ang karapatan ni Daddy Vince kay Baby Tallie. Mukhang nahimasmasan na din naman si Tanch at nagbalik na din ito sa SOCMED.